Hi guys! Tips ko nga pala kung paano maiwasan na hindi kainin ng insekto ang tanim natin, ang bunga ng ampalaya. Ayan. Maliit pa lang siya, balutin na natin siya ng plastic tulad nito. Binalot ko yan siya, yung kasing liit pa siya ng tingting. Ayan, binalot ko siya. Para hindi na natin kailangan maglagay ng pangontra ng insekto, yung mga ano yan, yung mga ini-spray. Pag lumaki siya, ganyan na yan. Ganon ang gagawin nyo guys pag magtanim kayo ng gulay, ng ampalaya. Maliit pa lang siya, kasing liit nito, na parang tingting. Ibabalot nyo na ng ano, plastic ng yelo. Tapos, pag lumaki siya, butasan na lang yung dito. Yan. O, di ba? Kung di ko binalot yan, baka matagal na nasira to. Kasi maraming insekto sa paligid.